Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola, ganun din sa ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Alam nyo ba na namahagi ngayon ng tig five thousand pesos at may kasama pang sampung kilo ng bigas sa isang lugar dito sa ating bansa? Saan nga ba ito? Ating alamin? Ayon sa Facebook page ng United Senior Citizens Party List, five thousand at sampung kilo ng magandang klase ng bigas para sa mahigit ten thousand na beneficiaries. Ayon sa kanilang post, ilan lamang ito sa tulong na ipinagkaloob ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Kawit, Cavite na personal na nilahukan ni Congresswoman Milagros Magsaysay kasama si House Speaker Martin Romualdez at halos two hundred na mga kongresista mula sa iba't ibang panig ng bansa. Bilang kinatawan ng mga minamahal na United Senior Citizens, nagpapasalamat si Congresswoman Milagros Magsaysay sa ating Pangulong Bongbong Marcos at House Speaker Martin Romualdez at sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan tulad ng D S W D, D O H, G S I S, S S S, DOLE, D A, D T I at iba pa sa pagpapahatid at pagpapababa ng mga tulong at programa sa ating mga kababayan sa Cavite, lalo na para sa mga nakakatanda. Napakalaking karagdagang tulong ito at mapanatag ang buhay ng bawat Pilipino at panigurado at paniniguro na walang maiiwan sa Bagong Pilipinas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!